Magandang umaga mga kabangka. Dito na naman tayo, mag-update tayo sa ginagawa naming uh, palangoy sa dambuhalang fiber na bangka. Ipapakita namin ang aming mga munting accomplishment. Dito sa likod ko, mga kabangka, yan yung uh, palangoy sa bandang kanan kung haharap tayo sa bandang harapan ng bangkang ito. Ito ay bandang kanan. Dito tayo sa bandang uh, kaliwa. Dito tayo mga kabangka. Yun mga kabangka, mayroon na tayong uh, papaybirin sa bandang uh, kaliwa naman na bahagi ng uh, bangkang ito. Doon sa bandang kanan, uh, nakapagpalapat na sila doon ng uh, kuan sila Master Greg ng fiber dito. Ngayong araw, uh, aming uh, papalapatan naman ito dito. Partner ko, yung uh, mga karpintero, mga kabangka. Uh, mga kabangka, bago tayo mag-umpisa sa pag-update ng uh, bangkang ito, bago natin ikutin, Uh, shoutout ko nga pala ang aking mga kaibigan. Babatiin ko kayo ng mahal na ar mag, uh, magandang araw. Ito mga kabangka, tinatabas, nilalagari. Ang lapad nga pala nito mga kabangka, labing-sais pulgada ito. Hanggang dito sa panagpo, labing-sais pulgada. Yan. Ang kapal naman nito, twenty pulgada. Itong kabuuan nito. Ayan mga kabangka, yun. Ngayon namin ito babalutin. Nililinis na lang muna mo, namin ito. Tapos saka namin babalutin. Lilihain pa ito pagpabilog mga kabangka. Sundan na lang natin mga kabangka. Lalapit na lusot eh.
Ako.
Wow. Ilalim din. Pero awasin itong ilalim.
Yan na mga kabangka. Uh, nabalutan na namin ito ng isang uh, patong mga kabangka. Nabalot na namin yan hanggang doon. Tingnan natin hanggang dito. Pero hindi pa natatapos kasi uh, inabot na kami ng hapon. Ito yun mga kabangka. Hanggang dito na kami. Aha. Dito na kami mga kabangka. Hanggang dito na kami. Bali ang natitira namin, tatlong dugtong na lang mga kabangka hanggang doon. Bali tatlong dugtong na lang ang aming uh, idadagdag diyan para mabalot na namin ng isang ply. Aha, pagkasunod namin yan, babalikan namin pang two ply. Yan. Yan, pang, pang two ply muna namin ito. Naka one ply na kami para mabalot lang namin ng isa mga kabangka. Tapos uh, babalikan na namin iyan, dudublihan na namin hanggang sa matapos. Uh, walong patong mga kabangka. Ayan. Bago ko nga pala tapusin ang uh, video ito, pakita ko yung kabila, yung ating uh, kabuuan ng uh, bangka. Medyo masukal na rito. Mga maraming kahoy mga kabangka. Tingnan natin. Yung doon sa kabila mga kabangka, Sila Master Greg ang tumira dito. Ayan o, buo na. Pero hanggang dito, nakapagpatong na sila. Bali, apat na patong na ito mga kabangka. Ito, nag, uh, nagpalaman na sila ng uh, W R, Woven Roving. Bali, unang palapat, yung solo. Tapos, sinundan yan ng uh, tatlo. Uh, nagpatong ng roving, uh, four fifty, tapos roving four fifty uli. Ayan, bali apat na patong niyan simula doon. Bali hanggang dito lang sila. Tapos ngayong uh, araw. Uh, hanggang doon ay uh, ilang dugtong na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na lang na dugtong. Uh, hang, ma mababalot na ng apat lahat. Tapos babalikan uli, apat uli. Patapat na patong uli para makumpletong walo. Medyo makapal na yan mga kabangka kasi may W R, dalawang W R diyan. Dalawang W R ang ilalagay para kumapal. Yan. Yan mga kabangka, kung titingnan natin, balanse na ang forma ng bangkang uh, ito. Dahil uh, kumpleto na, mayroon na tayong palangoy sa kaliwa, may palangoy na tayo sa kanan. Uh, dito tayo ngayon sa bandang bahaging likuran ng bangkang uh, fiber na ito. Doon sa taas mga kabangka, wala pa rin mga pagbabago dahil uh, nagpupokus kami ngayon sa pa palangoy nito. Ha. Tingnan na lang muna natin yung uh, bandang harapan ng bangkang ito. Doon tayo pipisto sa harapan. Yan mga kabangka, narito yung uh, bahaging unahan. Wala pang pagbabago dahil nagpupokus kami sa palangoy. Hindi natin makita yung uh, palangoy sa unahan dahil um, masukal, medyo makahoy. Pero dito tayo sa ilalim banda, ayan, makikita natin. Hindi natin makita ng buong forma. Ayan, kaya ang nangyayari sa pag-update ko, pa isa-isa mga kabangka. Ayan. Ayan, yan ang ating uh, update sa araw na ito mga kabangka. Sundan natin mga kabangka ang mga gagawin namin. Maraming salamat sa inyong suporta sa ating munting uh, channel mga kabangka.
Shout out sa aking mga silent viewers, mga viewers at mga avid subscriber ko, mga kaibigan ko sa pagblog. Uh, maraming salamat sa inyong suporta sa akin, mga kabangka. Ayan, ito ang update natin ngayong araw. Sundan natin mga kabangka. Ayan mga kabangka, bago ko nga pala tapusin ang munting, munting video kong ito, uh, kumuli ay magpapasalamat sa inyo, sa aking mga avid uh, supporters, mga silent viewers, mga viewers, saan man sulok ng mundo, kumusta kayong lahat? Uh, medyo masama ang panahon, uh, maitim ang ating uh, kalangitan mga kabangka. Kung ating titingnan, uh, ma maitim, malakas na ulan ang darating. Uh, kaya namin tinabunan yun dito kasi hindi ko pa nababalot yung pinakadulo, pero tinabunan ko lang para hindi mabasa yung ating P U foam. Okay, hanggang sa muli mga kabangka. Shout out kay uh, uh, Giovanni Works ng Jinsan, tuloy-tuloy lang idol, si Romel Kablogger na sa Laot, si Art Venture T V, Raps T V, uh, Dongyang uh, Kabady. Uh, shout out sa inyong lahat. Uh, naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Shout out sa aking mga laging sumusuporta sa munting channel kong ito. Maraming salamat uli sa inyong lahat. God bless you all.